Ito ay isang rice cooker na ayaw mag-warm. Magaganito yung inyong mga rice cooker ay ito na yung solusyon para maayos nyo. Huwag na huwag nyo pong papalitan o huwag nyo pong itatapon. Dahil nababad trip kayo sa lagi kayo nasusunugan ng sinaing. Ayan, makikita nyo dyan na kahit na iangat ko yung kanyang kaldero ay hindi nagwa-warm. Ayan, binababa ko, nakakook lang siya. Kaya tara, ayusin natin mga kaibigan. Ayan, mainit yan kasi nakakook lang, hindi nagwa-warm. Binaklas ko na pala yung likuran yan para mabilis tayo. Kasi ayoko yung napakahaba ng video. Ayan. Ituro ko dyan yung kung anong gagawin nyo. Ito, yan. Kita nyo yan. Yan lang yung problema niyan. Kasi habang tumatagal kasi, mayroon kasi maliit na parang plastic dyan. Na pagka tumatagal umiinit yan, umiikli. Kaya ang gagawin natin, baklasin nyo yan. At tanggalin nyo yung washer na nakalagay dyan. Yung puti na yan na hawak ko sa kaliwang kamay ko ay huwag nyo pong hayaang mawala. Ibalik nyo lang din kaagad. Dahan-dahan nyo lang po yun na tanggalin kasi baka mawala nyo. Ayan, kung paano nyo tinanggal ay ganun din ang pagbalik nyo. Huwag na nyo ibabalik yung washer na tinanggal natin dahil yun po yung ating gagawin. Yun lang po yung solution para mag-warm yung ating ano. Ayan, higpitan nyo lang. Kapag maririnig nyo naman yan kung maglalagatik yan na okay na yan pagka naglagatik. Huwag nyo nang masyadong higpitan. Ayan, testingin natin kung okay ba. Kung yun lang ba yung sira. Ayan, yun lang yung sira mga kaibigan. Ayan o, nagwa-warm na siya, nagkukook na siya. Ayan o, inangat ko, napunta ng warm. Sinwitch ko. Good. Yun lang mga kaibigan. Sana may natutunan kayo.